Hi everyone, mga ka-explorer! Magandang buhay! Ito na naman ang inyong lingkod. Ito yung inyong explorer. Today's video, mga ka-explorer, gagawa tayo ng pinakamasarap nating favorite na ulam. Ito yung homemade tocino. Biruin mo, mga ka-explorer. Ito yung aking binibenta noon nung nag-business pa ako. Tagal ko sa business na ito, mga ka-explorer. Hindi pa nga lang ako marunong gumawa ng ganito. Kaya try natin, o, diba? Kaya ayan na nga, mga ka-explorer. Ito na yung hiniwa-hiwa natin na chicken. Kasi ang ginawa ko, chicken. Dahil bawal naman dito yung pork. Kaya chicken yung gagawin natin. Ito yung chicken tocino, mga ka-explorer. So, ang ipanghalo natin ay nakapack na ito, mga ka-explorer. Meron akong isang pack dito na para pang tocino. Ito yon. Ito yung ating ingredients. Isang pack ito na ilalagay natin. Kaya buhos na natin dito lahat. Kasi ito lang naman yung chicken breast na ating gagawin. Wala tayong ibang chicken, kunti lang kasi ito 3 piraso lang na chicken breast. Kaya binuhos ko na yung isang sachet. Dadagdagan na lang natin ng pangpakulay. O diba? Konting mix-mix. Mix-mix lang na mayroong pagmamahal. Huwag mo namang masyadong anuhin, i-mix ng, huwag mong masyadong i-overmix. O diba? Baka mamaya madurog. O kaya himas-himasin mo lang yan konti. Himas-himasin mo lang yung karne. Kaya yan. Para matunaw yung lahat ng ating ingredients. O lagyan natin konti ng Sprite. Yun yung pangpasarap, mga ka-explorer, o diba? Para naman mas lalo pang masarap yung ating tocino. Kaya lagyan natin ng konting paminta. Yan ang mga ka-explorer. Para meron pa tayong ilalagay na pampakulay kasi syempre maputla pa ito. Kaya dagdagan na lang natin ng paprika. Kaya ayan. Kalahating tablespoon lang ito. 1 teaspoon, mga ka-explorer, ang nilagay ko. Kaya konting mix-mix ulit. Kasi yung sugar hindi pa masyadong nagmi-mix. Kaya ayan. I-mix natin ng mayroong pagmamahal. Huwag mo masyadong yung kamay mo, madurog na yung ating karne. Ayan. At wala tayong ibang preservatives na ilalagay. Ito lang, suka. Ito yung secret, mga ka-explorer, o diba? Para tatagal yung ating tocino. Ayan, mix-mix natin ulit.
Mix-mix lahat para maghalo lahat ng ating mga nilagay sa karne. Kaya ayan na nga mga ka-explorer. Kapag tunaw na tunaw na siya mga ka-explorer, tunaw na yung asukal, kaya namimix na lahat ng ating mga ingredients, o di ba? Ayan, ito ready na para ilagay natin sa ating mga box. Meron tayong mga used na box dito natin ilalagay. Kaya ayan, hati-hatiin lang natin ito para pag nilabas natin sa freezer, yun yung ating lulutuin. Kaya ayan na, ready na yung ating ulam. Sobrang sarap nito mga ka-explorer. Favorite na favorite ko kaya ito. Kaya ayan mga ka-explorer. Kaya kung meron kang time, kung gusto mo magnegosyo ng ganito, try mo. Kaya konti lang naman yung ingredients, afford na afford natin yun. O, di ba? Kaya ayan mga ka-explorer, ready na yung ating tocino. Pwede na natin lutuin bukas, o di ba? Lagay na natin to sa freezer. Sa freezer natin ilagay. Kaya ayan. Kaya thanks for watching mga ka-explorer. God bless you all.